Bakit nga ba patok ang Vancouver sa mga mahilig maglakbay? Simulan natin sa napakagandang tanawin. Mula sa asul na dagat ng English Bay hanggang sa luntian at makakapal na rainforest ng Stanley Park, para kang nasa gitna ng isang malaking obra. Maglakad-lakad sa seawall habang tanaw ang snow-capped na bundok at sariwang hangin mula sa karagatan, hindi mo mararamdaman ang pagod. Sa downtown, damang-dama ang kakaibang kultura. Mula sa Chinatown na puno ng authentic na dim sum at bubble tea hanggang sa Gastown na may kasaysayan at hip na cafe, bawat kanto ay may kwento. Subukan ang sikat na Japadog sa kalsada o tikman ang sariwang seafood sa Granville Island Public Market. Siguradong mapapalaban ang iyong panlasa. Hindi rin pahuhuli ang art scene, mga mural, gallery at music festival na laging may bago at kapanapanabik. Dito, bawat araw ay bagong adventure at bawat pagkain ay bagong karanasan. Bukod sa mga ito, maaari ka ring magbike sa mga daan ng lungsod o mag-relax sa mga tahimik na parke. Kaya kung hanap mo ay kakaibang kombinasyon ng kalikasan, kultura at pagkain, Vancouver ang sagot. Tara na at tuklasin ang lahat ng iniaalok ng lungsod na ito.